Huwag mong ituro lahat ng alam mo sa negosyo. Kasi pag natuto na silang wala ka, hmm, di ka na nila kailangan.
Alam mo yung tauhan mong pinalaki mo. Tinuruan mo mula umpisa, step by step. Pinagkatiwalaan mo, sinama mo sa tagumpay. Tapos, isang araw, nagulat ka na lang lumipat na sa kalaban o nagtayo ng sariling negosyo gamit ang tinuro mo. Masakit, di ba? Pero yan ang realidad. Kapag wala ka ng silbi, iiwan ka nila. Kasi binigay mo lahat, wala kang tinira. Para kang manual na kinopya, tapos binitawan.
Kung gusto mo tumagal sa negosyo, magtira ka ng alas. May parte ng sistema na ikaw lang ang nakakaalam. Hindi para kontrolin sila, kundi para protektahan ang sarili mo.
Kapag alam nilang hindi ka mapalitan, nirerespeto ka. Hindi mo kailangang magmayabang. Pero ramdam nila, iba ka.
Yan ang sikreto ng tunay na negosyante. Tahimik lang, pero hindi kayang iwan.
Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng video, i-like at i-share mo na tong post na to. At syempre, don't forget to follow LifeHack P H para lagi kang updated sa mga tips na pwedeng makatulong sa'yo. I-click mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makakita sa susunod kong content.